Sandali, si V P Inday Sara ay ako'y kinakampanya. Sa mga ginagalang naming commissioner ng COMELEC, sa aking nanay na nasa siyam, siyam na uh, ninety-six years old na at kasama ng aking mga anak na kailanman hindi nagduda na ako'y mananalo. Kay Presidente Duterte, ang ating dating Pangulo na Oktubre pa lamang itinaas na ang aking kamay at sa kanyang anak na hanggang sa huling sandali, si V P Inday Sara ay ako'y kinakampanya. Sa inyong lahat, ang tagumpay na ito, kahit gaano kailap at kahirap, ay isang katibayan na kapag ikaw ay nanindigan para sa tama, mananalo ka. Hindi nagmaliw ang paniniwala ko sa dunong ng sambayanang Pilipino na dama at alam nila ang ibig sabihin ng sakripisyo at prinsipyo at gagawaran nila ito ng suporta at pagmamahal. Mabuhay ang Pilipinas! Ikinararangal kong maging ikalabing dalawa sa listahan ang tumapos sa lahat na ito. Salamat sa inyong lahat.